Ngayon, sa sermon na pinamagatang Masaya ba kayo? Gusto kong pag-aralan ang salita ng Diyos kasama kayo. Mga kapatid, masaya ba kayo? Bakit kayo masaya? Pag tinignan nyo ang mga bata, maaari nyo silang pasayahin gamit lang ang isang laruan. Kahit sa isang maliit na laruang oso, nakadarama na sila ng labis na kagalakan. Kung gayon, ano ang labis na nagpapasaya sa atin ng mga makalangit na anak? Nasusulat sa propesiyan ni Isayas na ang kagalakan at ang tinig ng awit ay hindi kailanman titigil sa Zion. Pag tinignan natin ang propesiya, makukumpirma natin na laging naguumapaw ang kagalakan at saya sa Zion. Kung gayon, ano ang mga pinagmumula ng kasiyahan sa zayon? Ano ang nagpaparamdam ng init ng pag-ibig sa inyong mga tahanan? Naruroon ang parehong telebisyon, parehong refrigerator, at parehong kasangkapan sa bahay. Hindi ang mga bagay na ito ang nagpapasaya sa atin sa ating mga tahanan. Pag pumasok kayo sa inyong mga tahanan, nararamdaman nyo na ang lugar na ito ay buhay at puno ng init ng pag-ibig. Sa oras na iyon, ano ang nagbibigay ng init at kaginhawahan sa inyong mga tahanan? Ang pinakamahalagang elemento sa pamilya ay ang ina. Ito ay dahil nasa loob ng ating mga tahanan ang ating mga ina kahit na wala siyang sinasabi, hindi ba't pinupuno niya ang tahanan ng init, kaligayahan at pag-ibig? Tungkol dito, narinig ko na ang ating mga kapamilya ng Zion sa India ay laging nagtatanungan ng, Masaya ba kayo? Naging pagbati ito para sa kanila. Mga kapatid, nais ko rin magtanong sa inyo ng, Masaya ba kayo? Talaga bang masaya kayo? Masaya tayo dahil kasama natin ang Diyos. Papasok tayo sa kaharian ng langit sa lalong madaling panahon. Sinasamahan tayo ng makalangit na ina at nakakapangilin tayo ng mga pagsamba kasama ng ating mga minamahal na kapatid sa Zion. Gaano tayo kasaya? Sa araw na ito ng Sabat, ano ang dapat nating gawin sa lahat ng alalahanin ng mundo dapat nating isantabi ang lahat ng ito. Sa araw na ito, ang Diyos, ang kaharian ng langit, at ang makalangit na ina, ang tanging isipin natin. Umaasa ako na pag-aaralan niyo ang mga salita ng katotohanan at tatamasahin ang kagalakang nakapaloob sa salita ng Diyos. Ginagawang isang mahalagang araw ang araw na ito sa pagdami ng mga miyembro sa Zion. Maaaring lumitaw ang ilang problema gaya ng sa ating mga tahanan. Minsan, may kompetisyon sa pagitan ng mga anak na nag-iisip ng sino ang mas minamahal ni nanay. Para mapangalagaan ng mga anak, maaaring sabihin ng isang nanay sa panganay na, alagaan mong mabuti ang mga kapatid mo at iaking nagkakasundo ang lahat. Gayunman, naiingit ang mga nakababatang kapatid. Iniisip nilang, si kuya lang ang gusto ni nanay. Siya lang ang sinasabihan niya ng mahalagang bagay. Lagi na lang tayong isinasantabi. Sa pangkalahatan, sinasabi na ganito ang isip ng mga bata. Gayunman, ganito ba ang puso ng isang ina? Maraming inarito at hindi ito kailanman nagiging ganoon. Mahal niya ang lahat, gaya ng kumikirot ang buong kamay pag may isang nakagat na daliri. May isang sikat na presidente sa Amerika na nagnangalang Eisenhower. Tinuring siyang isang bayani noong ikalawang digma ang pandaigdig. Siya ang naging kataas-taasang komandante at kalaunan ay naglingkod bilang presidente ng Estados Unidos. Isa siya sa pitong anak na lalaki sa kanilang pamilya. Sinasabi noon ng mga tao sa nanay niya na, Napalaki mo ng maayos ang anak mo. Marahil ay napakasaya mo. Binabati ng mga tao ang kanyang nanay nang, Marahil ay napakasaya mo na napalaki mo ang ganitong kabuting anak. Sa bawat pagkakataon, pareho ang isinagot niya. Aling anak ang tinutukoy mo? Ang kahulugan ng kanyang mga salita ay, ipinagmamalaki ko ang lahat ng aking pitong anak at tinuturing ko silang lahat na kahanga-hanga. Kaya hindi ako sigurado kung alin sa kanila ang tinutukoy niyo. Siyempre, si Eisenhower ang tinutukoy ng mga tao. Pero ang pagiging general man niya o isang presidente ay hindi naging mahalaga sa kanyang nanay. Ang ibig sabihin ng nanay niya ay, kung gaano ko siya pinahahalagahan at ipinagmamalaki, ay gayon din ko ipinagmamalaki ang lahat ng aking pitong anak na lalaki. Ito ay dahil ang bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang papel na ginampanan at sinapamuhay ang kanilang buhay ng mabuti. Kahit na nakukulang ang isa sa mga ito, sino siya sa alaala ng kanyang nanay? Naaalala ng nanay ang anak na ito bilang anak na kanyang ipinagmamalaki. Mga kapatid, minamahal ng makalangit na ina ang lahat ng anak ng Zion. Ang nanay ni Presidente Eisenhower ay tila isang napakatalinong babae. Sa tuwing nagtatanong ang mga tao ng ganito, ang kanyang sagot ay pareho lang lagi. Napakasaya mo marahil na magkaroon ng ganitong kahusay na anak. Marahil ay labis mo siyang ipinagmamalaki. Pagkatapos sasabihin niyang, aling anak ang tinutukoy niyo? Isa lang itong maikling sagot, pero nadaram ako ang kanyang mabuting pagkatao sa isang pangungusap na iyon. Ang makalangit na ama o makalangit na ina ay hindi nagmamahal sa sinumang anak nang higit kaysa sa isa. Ibinuos nila ang kanilang dugo para sa lahat ng anak ng Zion. Nagpakahirap sila para sa ating lahat. At hanggang ngayon, patuloy nila tayong minamahal. Hindi natin ito dapat nakalimutan kailanman. Kaya naaalala ko ng sinabi ni Inana na, kayo ang lahat-lahat sa akin. Kayo ang lahat-lahat sa buhay ko. Hindi ito tumutukoy sa isang partikular na anak lang. Mahal niya tayong lahat. Ang lahat ng miyembro ng Zion. <coughs> Hindi lang si Eisenhower, kundi ipinagmamalaki at kinalulugdan ng nanay ang lahat ng kanyang anak ito man ay mahusay o nagkukulang. Ipinagmamalaki ng makalangit na ina ang lahat ng anak na nasa Zion. Ipinagmamalaki niya ang bawat isa sa atin, ang isang miyembro sa pagiging mahusay sa pangangaral, ang isa sa pagiging mahusay sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo, at ang isa pa sa pamumuhay ng may pagsisisi. Tila magkakaiba ang mga dahilan. Kaya mula sa sandaling ito, itapon natin ang mga pag-iisip na gaya ng sa bata. Hindi ba natin dapat na maunawaan na minamahal ni na ama at ina ang lahat ng anak ng Zion na ipinatapon sa lupang ito? Sa Biblia, nasusulat sa aklat ng Hosea, tayo ay magpatuloy upang makilala ang Diyos. Dapat nating gawin ang lahat ng pagsisikap para makilala ang Diyos. Maiintindihan ito ng mga magulang. Mahal nyo ang lahat ng anak nyo, mula sa una hanggang sa ikasampu, pero hindi ganito ang pagtingin ng mga anak dito. Mahal lang ni nanay si ate na mahusay sa pag-aaral. Mahal lang ni nanay si kuya na isang opisyal na may mataas na posisyon. Hindi iyan ang kaso kailanman. Walang magulang na nagmamahal sa isang anak ng higit kaysa sa isa dahil sa mataas na posisyon o dahil sa kausayan nito sa pag-aaral. Mahal ng mga magulang ang lahat ng anak nila mula sa sandaling isilang ang mga ito. Kaya sa araw na ito, dapat niyong itapon ng kaisipang mas minamahal ang miyembrong iyon kaysa sa akin. Intindihin natin ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng 1 John chapter 4. First John chapter 4. Tingnan natin ang 1 John chapter 4 verse 7. First John chapter 4 verse 7 Mga minamahal, mag-ibigan tayo sa isa't isa. sa ang pag-ibigay sa Diyos at ang bawat umiibig ay ipinanganak ng Diyos at nakakakilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Dito nahayag ang pag-ibig ng Diyos sa atin, Sa sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang buktong na anak sa sanlibutan upang tayo'y mabuhay sa pamamagitan niya. Narito ang pag-ibig, hindi sa tayo'y umibig sa Diyos, kundi siya ang umibig sa atin at sinugo ang kanyang anak na pantubos sa ating mga kasalanan. Mga minamahal, kung tayo inibig ng Diyos ng gayon, nararapat na, ano? mag din naman tayo sa isa't isa. Patuloy tayong minamahal ng makalangit na Ama at makalangit na Ina. Hindi lang isang miyembro ang mahal nila. Ibinuhos ng Diyos ang kanyang dugo sa krus para sa ating lahat. Kung may sampung daliri, walang kahit isang daliri ang hindi gusto ng Diyos. Pag isinasaalang-alang natin na kailangan tayong lahat ng Diyos, minamahal tayong lahat, at ipinagkakaloob ang kanyang biyaya sa ating lahat, dapat na lagi nating yakapin ang pag-ibig ng Diyos sa ating mga puso at lumago sa pag-ibig na ito. Dapat nating isipin, mahal na mahal tayo ni na ama at ina, kaya pumarito sila sa lupa, sa laman. Hindi sila nagdalawang isip na pasanin ang bigat ng krus na dapat sana ay pinasan natin ng mga makalangit na makasalanan. Kung gayon, hindi na kailangan pang tingnan ang ibang mga bagay. Iniwan nila ang kaluwalhatian ng langit para sa atin. Sa kabila ng pagpigil ng buong sansinukob, pumunta pa rin ang Diyos sa lupang ito. Maari siyang magsugo ng mga anghel, pero pinili niyang pumarito mismo sa lupang ito para maging isang handog pantubos. Binubuhos ang kanyang dugo para sa atin at tinitiis ang lahat ng pagdurusa. Sa pamamagitan lang nito, dapat nating maintindihan kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Ngayon, dapat tayong lumago at maging ang mga ganap na nakakaintindi. Sa puso ni Ama at sa sakripisyo ni Ina. Hindi ba? Kaya sa 1 John chapter 4 verse 11, nakasaad na tayo ay inibig ng Diyos ng gayon. Tingnan natin ito ng isa pang beses. Tingnan natin ang verse 11. Mga minamahal, kung tayo ay inibig ng Diyos ng gayon, nararapat na mag din naman tayo sa isa't isa. Walang nakakita kailanman sa Diyos. Kung tayo nag-iibigan sa isa't isa, ang Diyos ay nananatili sa atin at ang Kanyang pag-ibig ay nagiging saktal sa atin. Dito'y nalalaman namin na kami nananatili sa Kanya at Siya'y sa amin sapagkat binigyan Niya kami ng Kanyang Espiritu. At nakita namin at sinasaksihan na sinugo ng Ama ang anak bilang tagapagligtas ng sanlibutan. Verse 15 Ang sino mang nagpapahayag na si Yesus ay anak ng Diyos, ang Diyos ay nananahan sa Kanya at Siya'y sa Diyos. At ating nalaman at sinampalatayanan ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Ang Diyos ay pag-ibig at ang nananatili sa pag-ibig ay nananatili sa Diyos at ang Diyos ay nananatili sa Kanya. Dito'y naging ganap ang pag-ibig sa atin upang tayo'y magkaroon ng lubos na pagtitiwala sa araw ng paghuhukom. Sapagkat kung ano siya, ay gayon din naman tayo sa sanlibutang ito. Walang takot sa pag-ibig kundi ang sakdal na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot. Sapagkat ang takot ay may kaparusahan at ang natatakot ay hindi pa nagiging sakdal sa pag-ibig. Nasusulat na, tayo'y umiibig sa siya ang unang umibig sa atin. Ang una, ikalawa, ikatlo at ikasampung anak ay nananahang lahat sa pag-ibig ng Diyos. Gaya ng walang ni isang anak na hindi kasama sa pag-ibig ng kanilang mga magulang, dahil lang sa hindi nila ito madalas na nakikita, tayong lahat ay nananatili sa pag-ibig ng Diyos. Tingnan natin ang verse 19. Tayo'y umiibig sapagkat siya ang unang umibig sa atin. Kung sinasabi ng sino man, iniibig ko ang Diyos at napupuot sa kanyang kapatid siya ay sinungaling. Sapagkat ang hindi umiibig sa kanyang kapatid na kanyang nakikita ay hindi maaaring umibig sa Diyos na hindi niya nakita. At ang utos na ito na mula sa kanya ay nasa atin na ang umiibig sa Diyos ay dapat ding umibig sa kanyang kapatid. Dapat nating isaisip na sa mga utos ng Diyos gaya ng Sabat at Paskwa, naroon din ang utos patungkol sa pag-ibig sa kapatid. Pagdumating dumating tayo sa Zion at may magtanong ng, Masaya ka ba? Hindi tayo dapat na sumagot ng nakagawian lang, nagsasabing, Oo. Sa halip, bilang mga makalangit na anak, ating isagawa ang utos ng pag-ibig at ihatid sa lahat ng tao sa mundo ang pag-ibig ni na Ama at Ina. Umaasa ako na ang mga anak ng Diyos ay makikilala bilang pag-ibig. Sila man ay nasa tahanan kasama ang pamilya, nasa simbahan kasama ang ibang mga miyembro, o nasa lipunan kasama ang ibang mga tao. Ito ay dahil ang pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung gayon, ang pagkakaroon ng puso ng pag-ibig sa lahat ng oras ay isang buhay na patunay na lagi tayong sinasamaan ng Diyos. Hindi ba? Pakitunguan natin ang lahat ng tao sa paligid natin ng may pag-ibig. Mga makalangit na kapatid, mga kapamilya, mga katrabaho, mga kaibigan at mga kakilala. Sakalang natin madaraman na ang Zion ay magiging gaya ng ating mga tahanan. May pagkain na mas masarap kaysa sa mga lutong bahay at atmosfera na mas magiliw at kaaya-aya kaysa sa mundo. Hindi ba't ito ay dahil naririto ang ating ama at ina at ang mga minamahal nating kapatid? Ang lahat ng anak ng Zion ay dapat na lumago araw-araw sa pag-ibig ni na Ama at Ina. Kaya binigyan tayo ng Diyos ng patutuo tungkol sa pag-ibig. Buksan natin ang 1 Corinthians chapter 13. Tingnan natin ang 1 Corinthians chapter 13 verse 1. Chapter 13 verse 1 kung ako'y magsalita ng mga wika ng mga tao at ng mga anghel. Subalit wala akong pag-ibig. Ako'y nagiging isang maingay na pompyang o batingaw na umaalingaw-ngaw. At kung mayroon akong kaloob ng propesya at nauunawaan ko ang lahat ng mga hiwaga at ang lahat ng mga kaalaman. At kung mayroon akong buong pananampalataya upang mapalipat ko ang mga bundok. Ngunit wala akong pag-ibig. Ako ay, ano? Walang kabuluhan ang pananampalatayang walang pag-ibig o ang anumang aktibidad ng Ebanghelyo na isinasagawa ng walang pag-ibig ay walang kabuluhan. Tingnan natin ang verse 3. At kung ipamigay ko ang lahat ng aking ari-arian at kung ibigay ko ang aking katawan upang sunugin, subalit walang pag-ibig, wala akong mapapakinabang. Sinabi ng Biblia na ang ginagawa ng walang pag-ibig ay walang kabuluhan. Tingnan natin ang verse 4. Ang pag-ibig ay matiisin at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi maingitin o mapagmalaki o hambog. Hindi magaspang ang kilos. Hindi nito ipinipilit ang sariling kagustuhan. Hindi mayayamutin. Hindi nagtatala ng mga pagkakamali hindi ito natutuwa sa masamang gawa, kundi natutuwa sa katotohanan. Pinapasan nito ang lahat ng bagay, pinaniniwalaan ang lahat ng bagay, inaasahan ang lahat ng bagay, tinitiis ang lahat ng bagay. Tingnan natin ang verse 8. Ang pag-ibig ay walang katapusan, subalit maging mga propesya ay matatapos, maging mga wika ay titigil maging kaalaman ay lilipas, sapagkat ang nalalaman natin ay bahagi lamang at nagsasalita tayo ng propesya ng bahagi lamang. Subalit kapag ang sakdal ay dumating, ang bahagi lamang ay magwawakas. Nang ako'y bata pa, nagsasalita ako ng gaya ng bata. Nag-iisip ako ng gaya ng bata. Nangangatuwiran ako ng gaya ng bata. Ngayong ganap na ang aking pagkatao, ay iniwan ko na ang mga bagay ng pagkabata. Sapagkat ngayon malabo nating nakikita sa isang salamin. Ngunit pagkatapos nito ay maikita natin ng mukhaan. Ngayon bahagi lamang ang nalalaman ko. Ngunit pagkatapos ay lubos kong mauunawaan kung paanong ako ay lubos na nakikilala. At ngayon ay nananatili ang tatlong ito. Ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Mga kapatid, dapat na mag-umapaw sa zayon ang pag-ibig. Dapat nating isaalang-alang at patawarin ang isa't isa. At ang puso ni na ama at ina ay dapat na laging nasa zayon. Sinasabing kagaya ng mga tao ang mga taong kinitingala nila. Ang mga taong mahilig sa baseball ay may tinuturing na huwaran ang isang manlalaro na mahusay sa baseball. Ang mga taong mahilig naman sa soccer ay may tinuturing na huwaran ang isang manlalaro na mahusay sa soccer. Sa pagmamasid sa mga pamamaraan nila at sa pagsisikap na dalubhasaan ang mga ito, nagbabago ang mga tao ng naaayon sa mga paraang hindi nila nauunawaan. Kaya sinasabi na ang lahat ng tao ay nagiging kagaya ng mga taong tinitingala nila. Kaya dapat tayong tumingin sa Diyos lagi. Pag-iisipin natin ang buhay ng makalangit na ama at makalangit na ina at ang landas ng sakripisyo at pagdurusa na tiniis nila para sa atin, hindi ba natural na matutupad sa Zion ang lahat ng nabanggit sa 1 Corinthians chapter 13? Tayo ay magagalak lagi, makakapanalangin ng walang patid, makakapagpasalamat sa lahat ng bagay, at makakapagsaalang-alang sa isa't isa. Dapat tayo magkaroon ng pag-ibig gaya ni Abraham na nagsabing, Kung kakaliwa ka, kakanan ako. Kung kakanan ka, kakaliwa ako. Kahit na si Abraham ay nasa mas mataas na posisyon, hinayaan niyang unang pumili ang kanyang pamangkin na silot. Lot. Pinaalalahanan tayo ng Diyos na ganito ang dapat na taglay nating likas sa Zion. Ang walang hanggang kaharian ng langit ay papalapit na ng papalapit araw-araw. May mga digmaan sa pagitan ng Israel at Palestine at sa pagitan ng Russia at Ukraine. May mga lindol na nagaganap dito at doon, kasabay ng iba't ibang mga sakuna sa klima. Pagtingin natin ang mga nangyayari sa paligid natin, napakalinaw na papalapit na ang araw kung kailan hahatulan ng Diyos ang lupang ito gaya ng prinopisiya sa Biblia at na malapit na ang kaharian ng langit. Kung ganito ang madarama nating lahat, hindi ba dapat nating tuparin ang propesya na laging may kagalakan at tinig ng awit sa Zion at pagkatapos ay papasok sa kaharian ng langit? Para maisakatuparan ito, dapat nating alalahanin kung anong uri ng lugar ang Zion. Ito ang ating tahanan kung saan naroroon sina ama at Ina ang ating mga magulang na hindi nagdalawang isip na tiisin ang kirot ng krus para sa atin. Ito ang tahanan ng Diyos. Kung mayroon tayong ganitong pangunawa sa tuwing may nagtatanong nang Masaya ka ba? Madali tayong sasagot ng, Oo, masaya ako. Hindi ba dapat na maging ganito ang Zion? Kaya ng sa kwento patungkol sa nanay ni Presidente Eisenhower, ang makalangit na ina ay hindi nagbibigay ng pag-ibig sa iisang membro lang. Mahal niya ang lahat. Pakiusap, isa-isip na minamahal niya ang lahat ng pantay-pantay. Kung may magsasabi sa makalangit na ina na, marahil ay labis mong ipinagmamalaki ang pagkakaroon ng isang napakahusay na anak na lalaki. Tiyak na ibibigay niya ang parehong sagot. Aling anak na lalaki ang tinutukoy mo? Ipinagmamalaki ko ang lahat ng anak kong lalaki. Alin sa kanila ang tinutukoy mo? Aling anak na babae ang tinutukoy mo? Ipinagmamalaki ko ang lahat ng anak kong babae. Alalahanin natin sa araw na ito ang puso ng makalangit na ama at makalangit na ina. Ang ating mga makalangit na magulang ay pumarito sa lupa para sa atin, nagpanumbalik ng katotohanan para sa atin, at kusang loob na nagtiis ng kirot ng krus nang walang pag-aalinlangan para sa atin. Inaalala ang biyaya ng espiritual na ama at espiritual na ina, mabilis tayong magsisi at mamuhay ng ipinapanganak na muli para makabalik tayo sa ating makalangit na bayang pinagmulan. Umaasa na ang sabat ngayon ay mapupuno ng pagsisisi, pagpapasalamat at pagbibigay ng luwalhati. Nais kong tapusin ang sermon. Maraming salamat.